Ah, uh, Bro Jando, may nagtanong kasi sa akin, uh, pinapatanong niya to bro. So, andyan naman si Bro Tata, no? So ito bro, ah, uh, sabi niya kay Maria Naisi to, uh, Sister Maria Naisi, Naisi? Naisi o Naisi? Sabi niya, bro, nakoy pakita sa imuha na Benedictine medal. So ito yon, no? Ito yung Benedictine medal na yon. Tapos tanong niya, tama ba ni siya ihatag ni sa usa ka layman? Ah, tama ba ni? Tama ba ni siya hatag ni sa usa ka layman? So bro Ta, anong tingin mo dito bro Ta? Tama ba to bro Ta?
Yes, uh, sandali lang, baka mawala. Ngayon na talaga ang signal ko, uh, ina-off ko ang monitor ko. Uh, hingi ko ng paumanhin sa nakasubaybay nga hindi ko ako makapag ano, response.
Ah.
Ha? Eh, uh, ina-off ko na lang ang monitor ko isang cellphone. Ay medyo mahina talaga. Ano ang yung Benedictine medal yon, Brother John Ray?
Oh, ito na sa screen bro Ta, yan.
Sandali lang kay ating
I-double check mo yung ano dyan, Brother John Ray, yung mga letra kasi yung ibang Benedictine medal,
Wala ka akong, hindi ko nga, wala nga akong idea dito bro. Ang ang ano naka uh, di ba kita diyan bro?
um, yung ano bro, ah, uh, kita naman, uh, merong ano dyan bro, uh, yung uh, ano yun eh, yung letra dyan sa gilid niya, meron merong mga letra yan.
Oh.
Ang ang
C S N D S M D. Ang ang N D S M D naka horizontal, tapos C S S M L naman naka diagonal.
oo. Ah, yung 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 ano yung ano bro, yung C S S ano yun?
Oh. Oh.
Ah, ah, yung letra, tingnan mo yung letra ha, sundan mo yung letra ha. Ito yung ito yung nakalagay.
Oo.
Crux Sacra Sit Mihilox. Ano yung naka ano, sabi mo nakatayo?
Uh, uh,
Crux Sacra Sit Mihilox. Tama yung mga letra?
hindi ko ba hindi ko mabasa bro.
C, ano? Tingnan mo.
Nabasa ko lang dito Pax, may Pax, may
Yung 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 yung, yung sa gitna muna tayo, sa sa sa, sa middle muna tayo muna. Yung Crux Sacra Sit Mihilox. Andyan ba?
Crux Sacra
Ang plata niya C S S, may Crux Sacra Sit.
C S S meron.
Oh.
Oh, meron naka oh, C S S
Ayan na. M L.
M L, yes.
Oh, ayan, Crux Sacra Sit. Tapos yung yung pa, yung ano naman, yung isa naman, uh, Crux Sacra Sit Mihilox, Non Draco Sit Mihidox, tama?
Horizontal.
N
Non Draco Set Mehidox, tama, N D S M D.
Oh. Oh, yung isa naman, Vade, yung yung may V, Vade Retro Satana.
But walang wala mang Vade Retro Satana dito.
May yung yung may ano, Vade V R, Vade Retro V R S, ano, uh, sa gilid, sa gilid, sa gilid.
Wala, walang V R S bro.
Tignan mo yung yung nakaikot na letra.
Oh, ang naka ang naka ang nakita ko na may Pax.
Tapos yung
Tapos di di klaro kasi di klaro.
Right side, right side upper.
ha?
Hindi klaro, Espion, ano to? Espion X E X S Espion. Tapos may Pax.
Oh, tapos yung, yung sa gilid, sa gilid.
Hindi ko di, hindi ko makita, bro. Uh, um, ko kung basta yan lang.
I-forward mo nga sa akin, i-forward mo nga sa akin, bro, sa ano, sa Messenger para masilip ko.
Ah, sige, forward ko na lang sa'yo, bro. I-forward ko sa'yo. Sa J D. Sige, forward ko sa'yo ito, J D.
Oh, ma, para masilip natin yung yung letra kasi ang iba kasi diyan, in, instead na Son Malakia, Malakia.
Wait lang. J D. Yan, nasend ko na sa'yo, bro.
Oh. Instead na Son Malakia, Q ang nakalagay D.
Mm-mm.
Hindi siya Q nakalagay is.
Yan, na-forward ko na sa'yo, bro.
Oh, tingnan ko, tingnan ko ha. Double check ko lang.
Oo.
Kung ito ay tama ang letra, okay siya. Pero iba kasi is uh, binabago letra eh, dahil nila mabasa, nabago. Iba na meaning nun pag nabago na letra. Mm, loading pa. Ayan, nagbukas na. So, tingnan ko muna ha. Vade retro satana non quam suade mihi vana. Tama. Yung isa. Son Malakia. As tama. Libas F C Venena Bibas. Tama, tama, tama bro, tama. Ang ang tanong ngayon, itong nasa baba, E X E X S S P E C V.
Oh. Yan nga eh.
Ito yung tanong, hindi ko alam kung ano to. Brother Tata, may alam ka nito, Brother Tata?
Hindi, wala akong alam. Anong litra?
E X S S P E C V. Tingnan ko nga, double check ko nga ito sa Google.
Hmm, wala.
At saka, problema dyan, bro Jando, kung hindi ba yan ginamit sa okultismo.
Google na lang.
Yun na nga. Yung, yung iba kasi, pinapalitan yung letra. Pinapalitan nila yung letra kaya na ano, naiiba meaning kasi binabago.
Problema na saan galing yon?
Oh, at saka kahit Benedictine medal pa yan, basta ang nagbigay is konek- konektado sa occultismo, ingat pa rin kayo. Ano yun? Oh.
Brother Jando.
Wala, walang, walang ganyang letra, bro. E X S.
Oh, yun ang, yan ang mahirap dyan. Ah, Sister Naisi, so kung nakikinig ka ngayon, wala daw ganyang uri ng letra sa ano sa Benedictine Cross, uh, Benedictine Medal. So, I don't know ano pwedeng gawin diyan. Baka pwede isurin kung may kakilala kang ano, sister, may kakilala kang malapit sa inyo na exorcist, ipunta mo na lang yan doon.
Ito.
Ah, ito ba yung ano, bro? Yan, bro? Ito?
Oh, ito, oh, ang Pax, ang meaning ng Pax is peace.
Hindi parehas, no? Kasi ang daming nakasulat yung sa kanya eh.
C S Oh, C S P B is Crux Sacra Sit Mi, uh, Crux Sancti Patris Benedicte. Yun ang C S P B. Tapos C S S M L, Crux Sacra Sit Mihi Lux, then Non Draco Sit Mihi Dox, Vade Retro Satana, Non Quam Suade Mihi Vana, Son Malakia Libas, Ipse Venena Bibas. Ang tanong, saan, anong, anong, anong meaning nung E X S sa baba?
Ngayon lang.
Yun ang malaking tanong doon, itong E, E X S S P E C V. Ito yung malaking tanong rito.
Mm-mm.
Kung ano meaning nito.
Oo nga, wala yan ano. Wala yan sa original.
Oh, wala sa original to. Mukhang dinagdag ito na hindi tayo pa kasiguro kasi wala naman talaga siya sa Benedictine letters. Oh, itong original, oh. Yan.
So dapat ganyan lang bro.
Sa amin lahat ito, Benedictine medal ganito.
Simple lang no.
Ngayon lang ako nakakita na Benedictine medal na may nakalagay na E X S S P E C V.
Nako, delikado. So, Sister Nancy, oh, Nancy, Nancy ba yun? Oh, Sister Nancy, ah, uh, you know, um, pa-report mo na lang yan, sister, sa malapit na exorcist kung meron kang kakilala, sister, para sigurado tayo. Ha, sister, ah? Maraming salamat.